Good evening, good evening guys. Uh, today's video, uh, ipe-flex ko lang kung paano magpalit ng uh, one eight six fifty na battery sa power bank. So, ano ba ang mga kailangan natin guys? So, need natin ng replacement ng battery. So, bahala kayo kung anong gusto nyo uh, milliampere hour. So, habang lumalaki guys ang M A kung tawagin, eh mas lumalaki yung uh, capacity niya at humahaba yung lifespan ng battery charging. So, ano next na kailangan natin? Kailangan natin to para ito yung ikakabit natin do sa negative at saka sa positive para mapagdikit-dikit natin o maparallel natin yung battery. So, yun. So, ano pang next na kailangan natin guys? So, kailangan natin guys is yung spot weld machine, yung mini portable spot weld machine. So, yun. Uh, ito, simulan na natin kung paano magpalit. So, ayan guys, uh, prepare lang natin yung mga gagamitin natin. Uh, para hindi masira itong table ko, naglagay ako ng isang tiles na spare dito na sixteen by sixteen. So, para pagpatungan natin. So, meron tayong uh, holder ng one eight six fifty ito para mailagay natin at hindi natin, hindi tayo mahirapan humawak do sa battery. So, anong next? So, ilalabas ko po yung spot welding machine natin, yung portable spot weld. So, ito yun. Ito guys, ito yung machine. Uh, pwede rin power bank guys. Pagka wala ng charge yung cellphone nyo, pwede nyo i-charge kasi type C guys yung kanyang input. So, so ito guys yung ating probe. Okay, welding test probe natin. So, yan ang kailangan natin. So, yun. Umpisa natin guys. Susukat lang ako. Since na madami ito strip. So, uh, siguro pumiraso lang tayo ng konti para hindi siya kumalas do sa pagkakarol. Sukat lang tayo ng tama lang. Yan. Puto lang tayo. Natin ng scissor. Ginugupit lang to guys. Ayan. Ayan. So, uh, umpisa na natin kasi nakaready na yung gamit natin. So, ito. Uh, tanggalin na natin yung protection. Ito guys yung kanyang plug-in do sa may portable machine. So, ito guys yung ating portable. So, isaksak lang natin yung ating uh, cable dito.
And then doon sa kabila. So, ayan, makikita nyo, merong negative, positive. So, uh, ipa-power on natin. Ang power on nito ay nasa may dito, sa kabilang side. So, ito yung on and off button. So, press natin ang long press. Ayan, nag-beep siya ng tatlo. So, ayan na guys, yung makikita nyo, nakailaw na siya. Ilalagay nyo muna ito. Okay. So, asa ba yung negative side? Ito yung negative side guys. So, ayan, igigitna lang natin. So, ang gagawin natin, ipapress lang natin yan guys. Ayun! Kasi, mispark na siya. Oh. So, tuloy-tuloy natin para ma-strip natin lahat. So, yun. Next. Next guys, eh, dito sa kabila. So, ayan. So, ayan. Ayan. Pangatlo. Ayan. Apat. Apat na natin guys. Ito na yung resulta. So, ayan. So, actually guys, yung isang one eight six five zero na isang baterya ay three point seven volts yan guys. So, ayan. Kita ba yan guys? Mm-hmm. So, negative sa ilalim. So, guys, yung ilalim ay negative. So, patong lang natin dyan. And then, yung sa ibabaw guys, positive yan. So, yun. I-check natin. Ito guys, yung pambukas ko, pang relo to. Para madali siyang mabuksan. Ikwat lang ito guys dito sa gilid. So, yan. Ayun. Ayun. So, ayan guys ang connection niya. Ayun. Kita nyo guys, ito walo naman. Ang problema yung pag tinanggal natin to guys dito. Ayan o, walang connectivity yung dalawa.
Ayan guys, oh, hindi nakakabit. So, pagka kinabit mo yan, eh, pwede naman yan. So, bali, anim lang talaga yung ginamit. Ayun, tatanggalin natin guys kung paano natin maikakabit siya. Yan, kaya makita lang natin yung connection. Ayun, positive. Dito. So, ayan guys yung tester. So, itetest na natin guys yung positive negative ng power bank. Kasi kinabit na natin. So, ayan, yung negative is black, yung red ang positive. So, ayan. So, mayroon tayong three point. So, ayan. Palagay ko, full charge to guys. Kasi, one to eh, three point seven volts ng capacity dito. So, kaya lang lumalaki ang amp yung M A kasi nakaparallel lang yung anim na baterya. So, sasara na natin guys. Ayan guys, ganyan lang pagsara. Eh, tinutusukan to eh. Ayun.